I will not recommend na magpa-repair or magpatanso tayo ng radiator. Ang pinaka-best option dyan ay palitan na lang natin ng bago. Kasi yung presyo ng replacement at yung pagpapatanso halos hindi naman nagkakalayo. Eh pag yung replacement, bago na yun mga paps, no? Ang problema kasi pag masyado nating pinatigas yung ating radiator, like pinatanso natin, pwedeng pag tumaas yung coolant temperature natin, instead na pumutok sa ating radiator, eh baka dito sa engine pumutok. Kaya mas okay na palitan na lang natin siya ng bago. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive akong question na related sa radiator. Ano daw ba yung best option? Ipapa-repair niya daw ba? Napapalitan ng tanso? O bibili na lang siya ng replacement? Okay, yung presyo kasi ng pagpapatanso o pagpaparepair ng radiator tsaka yung replacement, most of the time hindi nagkakalayo. Okay? Kumbaga, pwedeng maging option yung pagpaparepair kung wala kayong mabiling radiator. Pero kung available naman yung replacement, yun yung pinaka best option. Although, yung presyo ng replacement tsaka nung original, most of the time malayo. Minsan three to four times, no? Kaya nasa sa inyo na lang yan kung ano yung mas trip ninyo. Uh, on the idea, yung ikatatagal, no? Sabihin na natin kung original yung bibili ninyo, pwedeng umabot yan ng mga hundred thousand to one hundred fifty thousand kilometers. Pero kung itong replacement, roughly mga eighty to one hundred thousand kilometers lang. Ang nagiging problema dyan commonly is yung plastic niya nagbi-brittle. Okay? So yun yung common na nagiging problema. Yun yung advantage ng original kung sakali man. Although, yun nga, malaki talaga yung difference. So para maalagaan ninyo yung inyong radiator, siguraduhin lang ninyo na coolant yung ginagamit ninyo, and as much as possible, uh, i-avoid nyo sana na mag-overheat yung inyong sasakyan. Isa yan sa mga uh, reason kung bakit mabilis na nagde-deteriorate yung buhay ng inyong radiator. Pero kung properly maintained, hindi siya nakaka-experience ng uh, overheat, pwede namang magtagal yung inyong radiator, no? So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea with regards to radiator, no? Best option talaga dyan is i-replace, no? Huwag yun nang ipa-repair, yung tipong lilinisin, tapos pagkalinis, papalitan ng tanso yung ibabaw, yung ilalim. Then, ang isang, ang isang mahirap dyan mga paps, no, yung nag-overheat yung kotse ninyo, tapos yung, alam niyo yung isang parts is ni-repair lang. Minsan paghihinalaan mo yun, ah, ito siguro ang sira. Unlike nung pinalitan mo siya ng bago, kumbaga sa sistema, hindi mo na siya babalikan. Okay? So, kumbaga you have a peace of mind na, ah, bago to, okay to, so wala kang magiging problema. Unlike nung ni-repair lang, minsan pag nagloloko yung sasakyan, isa yan sa mga pinaghihinalaan mo. So nagdodoble-doble pa ng gastos. So yan mga paps, no? Yan yung suggestion ko sa inyo kung sakali mang masisiraan kayo ng radiator.